Dito na tayo sa Sariaya, Quezon. Gateway to Bicolandia. Yee! Yee! Picture tayo sa taas!
Taas. Yan, lalim.
At Atimonan!
Kong, malapit na.
Welcome to Calauag!
So, nandito na tayo sa Atimona. Antimona? Atimonan.
One love
Mayroon yun. Ang puti ko sa camera pala. Ay, hindi. Mas maputi ko. <laughs>
Tessa, kaway naman dyan! <laughs> Paalam!
Okay. So, babiyahe na tayo mga tol. Ah, hindi ko alam kung papuntang Bicol to or Quezon lang. Pero bahala na daw. So, kasama ko mga tropa syempre. Napakalaking bagay na actually wala akong budget ngayon pero nilibre nila ako. Yan. Yan. So, parang despedida na rin to ni, ano, ni Albertson kasi
Ooh, ooh, ooh.
magkikita kami ulit nito after three years pa, no? Kong?
ten years.
Ha?
ten years.
ten years. Tang ina.
ten years na po.
Tapos pag uwi ni Bikong eh, sa ano na siya, islang na. Saan ba tayo pupunta? <laughs>
O tayo, una kayo.
Kayo na, Deng. Yan, so ingat-ingat sa atin. Ah, uh, medyo ano pa lang, three, ha? Si Saldi nga mauuna eh. Susundan lang natin sila. Uh, Lord, gabayan niyo kami sa biyahe namin na ito, Lord. Maraming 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 salamat. Yan, so gogoro na tayo mga tol. Yan. Okay na ba? Yan, so all goods na tayo mga tol. Ah, nagpapahangin na lang si Saldi. So nandito pa rin tayo sa may Santo Tomas. Tingnan natin kung ano oras na ba. four oh three na. Time check natin is four oh three A M.
So checking tayo mga tol, nandito na tayo sa Sariaya, Quezon. Ang oras eh five twenty-two. So, so nag-stop over kami sandali doon sa may gasolinahan kanina. Then ang destination pala namin is papuntang Legazpi. Yan. So medyo paputok na yung araw. Ayan na, oh, sumisilip na actually. So six hours pa to galing dito. seven actually. Galing dito sa Sariaya. So let's go, mahaba-habang biyahe pa to.
So nadaanan na natin yung pinaka-landmark na malapit na way na natin papuntang Bicol mga tol. Yung uh, Rebels doon kanina. Oh. Pero maliwanag na. So nagsimula kami bumiyahe actually galing Parañaque. Alas dos, madaling araw. Then pumunta kami sa Santo Tomas. Kasi pinuntahan namin itong isang kasama namin. Then yan na, rekta-rekta na biyahe ito. Ilang-ilang, mga, mga ilang-ilang stopover lamang. Let's go! Yee! Video tayo sa taas! <laughs> Ganda! Sa taas! Yeah! <laughs> Ganda! Yeah! Ang ganda ng zigzag. <laughs> First time ko dito. <laughs>
Anong lugar na to?
Ate Mona.
Tarsier ba yan?
Alin?
Ayun, unggoy oh.
Unggoy! Kung kapatid mo ko, <laughs> nandiyan yung kapatid mo yun, oh.
Ano?
Ah, kapatid mo yun.
<laughs> Kaya picture tayo.
Kapatid ni Salve yan.
Picture tayo dun, oh. Antimona?
Timonan.
Doon tayo sa, doon tayo sa Rizal.
Atimona.
Si Chito nga nasa Capiz kanina.
<laughs>
Gago.
Yan mga tol. So nandito na tayo sa Atimona. Antimona? Atimonan.
Antimonan.
Antimonan Rizal.
<laughs> Saan ba? Saan ba?
Ate Monan.
Ati?
Mona!
Atimona! <laughs> Rizal?
Si ate mo, si Mona.
<laughs> Saan? Saan? Atimona? Rizal.
Rizal!
Atimona?
Cardona, Rizal.
Cardona Rizal. Ate. Eh si Tessa. Dapat makuha din natin opinion ni Tessa. Ate Mona ano?
Florida, Pampanga.
Ate Mona? Huy!
Wala akong gago.
Ate Mona?
Rizal daw, sabi.
Rizal. <laughs> Ate Mona Rizal. Ang ganda dito. Stress ako this last week eh. <laughs> So first time ko makapunta rito mga tol. Tingnan nyo kung gaano kaganda. Yan. Taas. Yan, lalim. Atimonan. Quezon. Doon ako galing kanina sa baba eh. Ah, pag ganun pa. <laughs> Yan. <laughs>
At Atimonan! Bumaka.
Patagal na patagal, pailap ka na na pailap.
Beb. Woo! Solid yung view!
<laughs> Ganda. Wow! Wow, wow, wow! Kape tayo? Kape. Saan? Diyan sa kabila. Tara. Walang buwelo, putik na. Welcome to Calauag! Ah, ay, ang ganda. Gateway to Bicolandia. Pa-stretch nyo muna to. Ay! May signal dito? Lokal ka dito? <laughs>
Nalala mo na lang ako malapit ko. Di ba nakayakap ako sa'yo?
Ah.
<laughs> Putang ina, napapasarap na ako, boy.
<laughs> Stay tayo dyan.
Hindi pwede.
Ano yan? Picture is life. Yeah, so dito na tayo mga tol sa may gateway to Bicolandia. Dikit tayo dito sa ano, Bicol. ChitssTV, first time sa Bicol. Kaya makikidikit ako ha.
Sige na po. Dikit ako ba't hindi ko yung dumikit?
Yan. Diba? All good. <laughs> Ha? Dito, dito ko dikit. So update mga tol. <laughs> Andito na tayo sa arko ng Bicol. Bicolandia ba to? Tawag. nine fourteen. Tapos ilang kilometro pa? two hundred thirty plus. Palegazpi.
Ay, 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 ay. Mandarin yan, asfalto na.
Ako yung minsan.
<laughs> Sim, sim.
Sabi ko, Marco aga no? Eh, uy, sabi na.
Anong lugar na to? Naga na to, di ba? Naga? Naga na ba to?
Wala na,
Ha?
Malapit na.
Ah, wala pa tayo sa Naga. So wala pa tayo sa Naga mga tol. one hundred eight.
Malapit na tayo.
Malapit na yan.
Malapit na tayo uminom ulo.
<laughs> Yan, so medyo nakakapagod ng mga tol. Wala pa tayo sa Naga. Kain muna tayo. Yan, so lunch muna kami mga tol. Ano oras na ba? Ah, uh, twelve twelve na. Make a wish. <laughs> Kaya pa ba? Kaya pa, Tisa?
Kaya pa ba naman ano?
Di na.
Kong, malapit na.
Uwi na tayo.
Malapit na.
Makatulog.
Malapit na umuwi.
<laughs>
Malapit na bumangga ako.
Malapit ako maasar.
Ay, malapit na. <laughs> Malapit na dumasa.
Ano bulalo?
Ang lapit naman kasi. <laughs> Malapit na mainis.
Exchange tayo. Akin yung malamig sa'yo.
So medyo malapit na tayo mga tol sa ano yan?
So yan siya mga tol. Medyo nakakover. Kung natatanong nyo ah, sa camera. Yan, nakakover siya mga tol ng ulap. Ah, uwin. So may kang tinitignan muna itutuluyan namin mga tol para sa after nitong ano, pagpapahinga na lang. Pagod din, no?
So finally mga tol, nandito na tayo sa may Albay to Beb, di ba?
Cagsawa Ruined. Yan. So nandito na tayo sa may Cagsawa Ruined, ano, Ruined Park, no?
Kasagaba, Cagsawa Park.
Basta Cagsawa. Ah, yan. So ito yung ano. Wala eh, hindi nagpakita yung mayon.
Ah, Park.
Malas ng punta, di siya nagpakita. Awit, hindi nagpakita, puro ulap.
Dali na natin, baka sumabog yung bulkan.
Charot! Yan. So hindi nagpakita yung bulkan sa atin mga tol. Medyo nakakapagod na yung biyahe. Antok na antok na ako. Wala pa akong tulog. Um, picture-picture lang tayo dito tapos punta na tayo sa tutuluyan natin. Let's go. Yan.
Ng window nila.
So wala talaga mga tol. Dito, klaro-klaro yung ulap. Medyo klaro lang. Pero pagdating sa Mayon, yan. Wala, hindi, hindi siya nagpakita.
Ayun yung ano oh, yung Nuestra. Yun.
Kulay puti.
Yun yung kulay gold na Mama Mary.
Saan?
Ayun oh.
Kahit bako yan.
Anong bako?
Bako.
Bas bako?
Yung ano, mower. Mower. Yung basta yung nag- naghuhukay ng ano.
Sira!
Bako yan. Construction site yan.
Hindi ba? Eh, mamang.
Oo. Para ano?
Doon ang daan nga rin yan.
Yung backhaul.
Doon ang nga daan yan. Ayun yung mga ilaw.
Bako.
Ay, sige pala din.
Ay, T V Patrol, oh, dyan na natin pa.
Saan?
T V Patrol.
Nasaan?
Bibe! Patrol! Wala eh.
Sanchez eh.
There's a rainbow always after the rain. Hindi ko lang alam mga tol kung nakikita niyo yung rainbow, pero yan oh. Pupuntahan namin yung dulo niyan. Marami daw gold sa dulo. <laughs>
Yan, so babalik na tayo ng Manila mga tol. Uh, wala, hindi talaga natin nasilayan yung Mayon. Pero okay lang, napakaganda ng lugar na to. Malayo lang talaga. Yan, let's go. Paalam!
Di ba yung mga...
Yan, so may nakita tayong ilog mga tol. Ang ganda ng ilog. Pwede bumaba dyan? Pwede? Pumunta doon? Walang ano, magagalit?
Diamond po. Pwede man lang.
May naliligo din dyan?
Ayun oh, go.
Tara, tara. Pwede daw lumapit pa doon, no? Ganda ng ilog. <laughs> Si Tessa? Siya nag-drive?
Ah.
Kaya pala mababangga ako.
Parang laki, lalo lumaki ah.
<laughs> Angas mo naman doon.
Gago, sabi ko, gagawin ko lang. Sabi niya, huwag ko mailang.
Dapat nag-banking-banking ka.
<laughs>
Sabi ko dahan-dahan lang.
Hmm.
Huwag mo na biglaan.
<laughs>
Bawal maligo.
Pwede.
Sino may ano?
Ayun, tinanong ko na. May mga naliligo daw talaga dyan.
Ba't ngayon walang tao?
Turo-turo, wala. Ay, kahit yung turo-turo, wala.
O dito wala. Liblib to eh. So lalapitan natin yung ilog mga tol. Ang ganda ng ilog kasi. Parang ano, enchanted ano, forest. <laughs> Yan mga tol. So, adventure to. <laughs> Yan natin yung ano. Ganda yung ilog eh. Nakita namin to kahapon. Hindi lang kami nakahinto kasi nagmamadali na kami. Mga pagod na, walang tulog. Ang linaw ng tubig dito eh. Ito naman mga tol. Ayan o, napakalinaw ng tubig. Malalim kaya to?
Yun oh, yun. Ay, oo, ay, ito yung kuba.
Yan.
Virgin, virgin.
Ganda ng tubig.
Di na, ganda.
So hindi kami maliligo mga tol kasi may signage doon na bawal daw maligo. Pero ang ganda ng tubig kasi. Ang ganda ng water. Mukhang malalim, no?
Malalim talaga. Ayun, malalim yan, oh.
Ito rin, no?
Hindi naman dam yun eh. Ilog yun eh.
Doon sa likod, river ne river. Ito ang pinakang dam niya. Oo.
May ganito oh.
Maliligo dapat, pero wag na daw. <laughs> Kahapon kasi nadaanan namin to mga tol. So hindi naman kami nakahinto. Mga pagod na, no? Nagmamadali. <laughs> Oo, makarating lang ng Legazpi, putik na yan. So yun lang, sinilip lang natin mga tol kasi.
So nagmamaneho ngayon mga tol, si Tessa. Tessa, kaway naman dyan! <laughs> Pwede na, pwede na! <laughs>
Napakaganda ng ano, tanawin dito. Napaka, ayan na. Bago ang ulan. <laughs> Wala, hindi tutuloy yan. Kabisado ko na yan eh. Kukulimlim lang yan. Pagkakapotehin ka, tapos biglang aaraw. Yan, ganyan lang yan. <laughs> Yeah. So, inulan tayo mga <laughs> mga demonyo <laughs> doon sa kabila.
Then, ano, lagyan mo ng ano, ng ads yung ano yung commercial natin, hours later, gano'n.
ten hours.
What? What the fuck? Papupuntahin tayo doon. <laughs>
Ano?
Super ganda.
Mga demonyo. Spicy sa akin, extra hot. Mga demonyo.
Pero mo rin, pwede mo pa rin.
Pinapatawid-tawid ako.
Para malis mo.
Ang puti ko dito, tilig mo, Tessa. Ang puti ko sa camera ko. Ay, hindi, mas maputi ka.
Sili man siya sa isang kalamansi.
<laughs>